Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Uh, muli, nandito po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa Kumpirmado. At syempre, binabati muna po natin yung ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na sumusubaybay, tumututok, maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Okay, so sa hapon po ito, pag-uusapan natin, ha? Etong mga Duterte na nagpipiling malakas pa rin. Uh, piling lang naman. Diba? Piling lang. Eh, may lahat naman tayo libre na uh, magpiling. Meron nga dyan, nagpipiling gwapo, nagpipiling maganda, nagpipiling mayaman. So, dahil libre yan, wala namang bayad, so hayaan na natin. Pero, alam nyo, kahit pa po magpanggap, ha, ang mga maisog rally, ha, maisog na yan, yung mga sinasabing maisog, hindi naman mga maisog yung mga yan. Dahil yung ginagawa nila, hindi naman katapangan yan, kundi kaduwagan yan. Ha? Isang kaduwagan yan. Ba't kung nasabing isang kaduwagan? Eh kung talagang matatapang kayo, hindi nyo kailangan na manira. Di ba? Kung talagang matatapang kayo, hindi nyo na kailangan gawin yan. Di ba? O. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, ha, na Luzon, Visayas, Mindanao, kung dati eh, ninety-nine percent ay hawak ni Duterte, kaalyado ni Duterte, magmula sa mayor, congressman, gobernador, senador, ha? Eh hawak niya. Ngayon, eto po, mga minamahal ko mga kababayan, dumako muna po tayo sa parteng Mindanao.
Alam niyo po, sa kabuuhan ng Mindanao, mismong sa teritoryo po ni, ni Duterte, marami na pong mga mayor ah, na nandiyan dyan sa rehiyon ng uh, Davao. Davao del Norte, Davao del Sur, Davao, uh, basta maraming Davao dyan eh. Ilang Davao ba meron dyan? Eh, halos yung mga mayor po dyan, mga minamahal ko mga kababayan, eh parang nasa tatlo o dalawa na lang ang sumusuporta sa kanila. Ngayon, sa parting uh, Caraga, lalo na, yung mga mayor dyan, eh, nag-aaklasan na. Lalong-lalo na dyan sa Surigao, Surigao del Sur, uh, Surigao uh, del, uh, del, uh, del Norte ba yan? Eh, wala na. Halos nasa kamay na ho ng uh, ating mahal na Pangulo. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sa Visayas ba, uh, may, may impluwensya pa rin ba sila? No. Kasi mismo ang mga taga Bohol, ilan bang mayor dyan sa Bohol? Ah, palagay natin sampu. Eh halos isa na lang ho o dalawa na lang din ang mayor na talagang sumusuporta dito sa mga Duterte. Oh, lalong-lalo na dyan sa Cebu. Oh, ilan ba ang mayor dyan sa Cebu? Ang dami. Ah, palagay natin ang mayor dyan ay nasa thirty. Palagay lang natin. Eh siguro mga nasa lima na lang. Ha? Nasa lima na lang. So yung twenty-five nasa ating uh, mahal na Pangulo na. Ngayon, sa parting uh, dyan sa Negros, lalong-lalo na, di ba? Lalong-lalo na na yung mga kaalyado dati ni Teves ay kaalyado na ho ngayon ni Congressman Romualdez. Ha? So, mga minamahal kong mga kababayan, lalong-lalo na ho, pagdating ho dito sa Luzon, ha, dyan sa tawag niyan, uh, parting uh, dyan ho sa Luzon, sa Rizal, oh, Metro Manila, di ba? Palagay na lang ho natin na dyan mismo sa Metro Manila, nako, mas lalo na. Mas lalo na pagdating sa Ilocos. Parting uh, lugar na ng mga Ilocano. Isabela, wala na. Yung dating mga mayor na uh, taga-suporta ni Rodrigo Roa Duterte, <laughs> eh wala na ho. 'Di ba? So ibig sabihin, uh, pagdating sa mga politiko, wala na. Kumbaga, yung ninety-nine percent dati ay naging one percent na lang ho ngayon. Kaya, kaya nga ang ginagawa na lang nila ngayon, paikot-ikot. Yung sinasabi nilang uh, prayer rally, prayer rally na yan, na, na kung saan pinangungunahan ng maisog. Eh, hindi naman mga maisog yung mga yan.
Diba? So wala na po yung sinasabi nila P D P Laban na noon ay talagang nakakalaban dahil nga malakas. Ngayon ho, sila na po yung P D P na wala ng laban dahil dapa na. Diba? So ngayon, akala siguro ng mga Duterte, akala ng mga kalaban natin sa pamamagitan ng kanilang mga rally-rally na yan, <laughs> eh, <laughs> eh dadami yung mga taong susuporta sa kanila. No! Tandaan ninyo, kahit pa umikot pa kayo sa buong mundo, sa buong mundo ha, o sa buong Pilipinas na, huwag na lang masyadong lawakan, no? Wala pa rin kayong magagawa. Kayong mga maisog yung ginagawa ninyo para rally-rally na yan. Ako, wala nang epekto yan. At hindi i-epekto yan. Bakit? Buti sana kung yung kasama nyo dyan na pumapalakpak, na sumisigaw, ay mga politiko. Ha? Tandaan ninyo, sa isang uh, lungsod, kapag malakas ang mayor na yan, madadala niya yung mga taong boboto sa kanya. Pag sinabi ng mayor na yan, na kay Bongbong tayo, saan sila sasama? Alangan naman sa inyo. Natural. Diba? Kung anong sinabi ng mayor na uh, sinusuportahan nila, doon din sila sa sinusuportahan ng mayor. Kaya katangahan na lang ho talaga yung ginagawa ngayon ni na yung prayer, yung, yung rally-rally na yan. Diba? Katangahan na lang talaga yan, mga minamahal ko mga kamay, kasi wala na talaga silang magawa. At yun na lang naman talaga yung magagawa nila at wala nang iba. Ngayon, maliban na lang. Teka, teka, parang may gusto kaya tang sabihin na ka Epifaniolabrador. Yes. Maliban na lang kung, di ba? Alam naman natin, maraming pera ang mga Duterte. Di ba? Anong ibig sabihin ko? Sino yung pwede nilang bayaran sa tingin nyo? Natural. Sino ba yung nandiyan dyan ngayon sa Comelec na nabalitaan na nababayaran? Sino ba yun? Ha? Mukhang, kung di ako nagkakamali, ay si George. Ha? George Garcia ba yan? Kung di ako nagkakamali. Ha? Yung chairman ng Comelec na di umano ay nababayaran. Maliban na lang kung alokin siya ng bilyon. Pagpalagay na natin, bilyon. Eh, maliit lang yan sa mga Duterte, kahit isang bilyon pa eh. Maliit lang yan sa mga Duterte. Kay Paolo Duterte lang eh. fifty-one billion ang nakuha niya, maliban pa doon sa mga naunang nakulimbat nila at sa kinikita nila. Di ba? Mga minamahal kong mga kababayan, pasensya na ho.
At napindot ko yung aking cellphone. <laughs> So, mga minamahal ko mga kababayan, ayun, di ba? Maliban na lang kung pagalawin nila yung kanilang pera. At baka pwedeng mangyari yung sinasabi natin dyan na smart magic. Di ba? Smart magic. Pwedeng mangyari yon. Pero, kung babantayan nga natin, itong si George, babantayan ng ating mahal na Pangulo, eh pero ang nangyayari ho ngayon, um, maiba po tayo ng usapan saglit ah. Nabalitaan nyo ba yung balita na kaya daw nanalo ang ating mahal na Pangulo dahil daw sa binayaran ni Lisa, uh, ni First Lady Liza Araneta Marcos si George, chairman ng COMELEC, binayaran para manalo ang ating mahal na Pangulo. Ini-issuehan po yan. May sino ba yung nag-issue niyan? Isa po yan doon sa kasama doon sa rally. Doon sa prayer prayer rally nila yan, nila Digongyo. Di ba? Ang sabi pa nga, kaya daw nanalo itong si si Bongo, ah si Bongo, si Bongo tuloy, si si Bongbong Marcos dahil nga sa binayaran. Ha? Binayaran yung COMELEC. Yan po yung uh, ikinakalat nila. Kaya no comment ako dyan kasi ang pagkakaalam ko eh hindi yan totoo. Pero kung yan man ay totoo, eh sana maglabas sila ng ebidensya, di ba? Maglabas sila ng ebidensya. Pero para sa akin, ang mayroong capacity o may kakayahan na gumawa niyan, talagang mga Duterte. Kasi dyan sila magaling at dyan sila bihasa, di ba? Dyan sila talaga sinanay. At yan yung talagang magagawa nila dahil sa pagmumukha pa lang ng mga yan, wala talaga silang gagawing mabuti. Di ba? O. Kaya sabi ko nga, pag nabayaran sila uh, ng mga Duterte o yung itong si George nga, eh malamang pwedeng manalo itong mga, di ba? Itong mga Duterte o yung mga kaalyado ni, kasi pwedeng iisahin na yan eh. O ito, ito yung, siyempre tuturuan yung COMELEC. Ito, ito yung ilalabas sa mga mayor namin, ito yung ilalabas mo diyan ha. O ito yung dapat lumitaw diyan sa ano, sa P C O S machine ba tawag diyan? O ito yung mga congressman na dapat na lumabas diyan. Ito yung mga gobernador na dapat manalo. O siyempre especially, 'di ba, yung mga senador diyan. O dapat si Phillip Salvador ang lumabas. O di ba? Kahit talo naman.
O, kaya mga kababayan ko, nakakatakot po dito dahil nga po sa baka mamaya pakulo na lang talaga nila yung uh, rally-rally na yan para kunyari maraming nakikiisa, umikot, gawin nilang dahilan yan. Pero ang totoo, kaya nanalo sila dahil, di ba, bayad na yung chairman ng COMELEC. Kaya sa'yo, George, ah, Garcia ba apelyido nito? Mag-ingat-ingat ka dahil bantay sarado ka na ng gobyerno. Ha? At saka wag mo masyadong pakapalin ang mukha mo, bay, kasi may latak ka na sa taong bayan. Kitang-kita naman sa pagkatao mo. Ha? Sa mata mo pa lang, kitang-kita lang ang mukha kang pera talaga, George. Kaya ayon pa sa aming nabalitaan, napakarami mo ng sasakyan ngayon at hindi basta-basta sasakyan. Mga nagmamahalang sasakyan. Hmm? Kaya sana eh huwag ka masyadong kumpiyansa kasi kung nakalusot ka man sa una mong ginawa na nagpanalo ka, o pagpalagay natin, totoo yung sinabi nila na ipinanalo nila si Bongbong Marcos dahil sa kinausap ni Liza, kung nakalusot ka man sa una mong ginawa, eh sabi ko nga, hindi sa lahat ng panahon, hindi sa lahat ng oras, magagawa mo ang gusto mo. Ha? O, kaya mga kababayan ko, uh, manalig lang ho tayo, no, na sana, eh, kumbaga samahan tayo ng Diyos para hindi ho makakilos itong ating mga kalaban. Dahil pag nakakilos po itong mga ito, nako, delikado po. Alam niyo naman kung sinong delikado dyan. Unang-una po, delikado po yung pamilyang Marcos pag sila na ang nasa posisyon. At pangalawa, tandaan ninyo, delikado po ang ating bansa. Ah, kaya nakasalalay ho sa atin yung kaligtasan ng ating bansa. Kung hindi po natin tatangkilikin yung mga yan, hindi po malalagay sa alanganin ang ating bansa. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.